Sakam kalas four o'clock.
Ang ganda dito guys. O, dito kami sa Sharjah. Susundo kami ng estudyante. Ayan o, ang luwang pa ng bakanting lote na yan. Patayan din ng mga bahay yan, ayan. Disyerto na yan dati. Ngayon, tinan mo, ang lalaki na ng mga bahay. Tinan mo yan dyan, ang luwang. Puro mga building. Puro mga apartment yan guys. Ayan, di ba?